오늘날 교인들도 다 잘 압니다.
Ngayon, maging ang mga banal na dumadalo sa simbahan ay alam na alam ito.
아담 하와가 선악과 따먹고 저지른 그 죄를 모든 인류 인생이 유전적으로 물려받고 있다.
Minana ng buong sangkatauhan ang kasalanang ginawa nina Adan at Eva, nang kumain sila ng bunga mula sa punungkahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama.
그렇지만 영생이라는 것은 어떻게 얻을 수 있는가 하는 이 원칙을 이해하지 못하니까 유월절이 얼마나 중요하고 또 유월절을 가지고 오신 우리 하나님이 얼마나 소중한 분이신가에 대해서 제대로 잘 이해하지를 못하고 있습니다.
Gayunman, nang hindi nauunawaan ang prinsipyo ng kung paano tayo magkakaroon ng buhay na walang hanggan, hindi nila lubos na nauunawaan ang kahalagahan ng Paskwa, at kung gaano kahalaga ang Diyos na nagdala ng Paskwa.
네.
Sa aklat ng Genesis, nagsalaysay ang Diyos ng tungkol sa punungkahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama, at tungkol sa punungkahoy ng buhay.
창세기에서 하나님께서 선악과와 생명과에 대해서 말씀을 주시면서 생명과는 먹기만 하면 영생할 수 있는 이런 과일로서 우리에게 또 깨우침을 주셨습니다.
Tinuturo sa atin na ang punungkahoy ng buhay ay tumutukoy sa bunga na nagbibigay ng buhay na walang hanggan sa mga kumakain mula rito. Sa Matthew chapter thirteen, ipinangako ng Diyos na ihahayag, sa pamamagitan ng mga talinghaga ang lahat ng natatagong bagay, mula pa nang itatag ang sanlibutan.
마태복음 십삼 장에서 하나님께서 창세로부터 감추인 모든 것을 비유를 통해서 풀어주시겠다 그랬습니다. 자, 그렇다면 에덴 동산의 비유로서 말씀 주신 이 생명과란 도대체 무엇일까?
Kung gayon, ano nga ba ang punungkahoy ng buhay na binanggit sa talinghaga ng halamanan ng Eden? Upang iligtas ang sangkatauhan na nakatakdang mamatay matapos kumain mula sa punungkahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama, dapat na mabuksan ng isang daan para makakain sila mula sa punungkahoy ng buhay.
선악과를 먹고 죽게 되었던 인류 인생을 살리자면 그들에게 생명과를 먹을 수 있는 길이 열려야 되겠습니다.
Kahit na ang pagkain mula sa punungkahoy ng buhay ay magbibigay ng buhay na walang hanggan, hinarangan ng Diyos ang daan para pigilan sa paglapit dito ang mga kumain mula sa punungkahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama.
생명과만 먹기만 하면 영생할 수 있는데 선악과 먹은 사람들은 절대 생명과 근처에 나오지 못하도록 하나님께서 길을 막으셨습니다.
Sa Genesis chapter three verse twenty-three, nasusulat, kaya't pinalayas siya ng Panginoong Diyos sa halamanan ng Eden, upang kanyang bungkalin ang lupaing pinagkunan sa kanya.
창세기 삼 장 이십삼 절의 말씀 보시면 여호와 하나님이 에덴 동산에서 그 사람을 내어보내어 그의 근본된 토지를 갈게 하시니라.
At kanyang itinaboy ang lalaki, at inilagay sa silanganan ng halamanan ng Eden ang mga kerubin at ang isang nagniningas na tabak na umiikot, upang bantayan ang daang patungo sa punungkahoy ng buhay.
이같이 하나님이 그 사람을 쫓아내시고 에덴 동산 동편에 그룹들과 두루 도는 화영검을 두어 생명나무의 길을 지키게 하시니라 하고 했습니다. 자, 이렇게 화영검을 든 천사들이 생명나무의 길에 죄인들은 얼씬도 하지 못하게끔 길을 차단하고 있으니까 아무나 함부로 그 길로 나아갈 수가 없게끔 되어 있는 상황입니다.
Mahigpit na hinarangan ng mga anghel na may mga nagniningas na tabak ang daang patungo sa punungkahoy ng buhay, tinitiyak na hindi ito malalapitan ng mga makasalanan. Bilang resulta, walang sino man ang basta-bastang makakalapit sa punungkahoy ng buhay.
자, 그렇다면 창세기에 기록되어 있는 이 생명과는 하나의 비유로 설명을 해 놓으셨는데 실체는 과연 무엇인가?
Kung gayon, ang punungkahoy ng buhay na nakarekord sa Genesis ay nilalarawan sa pamamagitan ng isang talinghaga, pero ano ba talaga ang realidad nito?
무엇을 하나님께서 알리기 위해서 이런 비유를 동원하셨는가?
Ano ang nais na ipahiwatig ng Diyos sa pamamagitan ng talinghagang ito?
이 해답을 얻지 못한 사람들이 야, 나 천국 갈 수 있다.
Para sa mga hindi pa nalalaman ang sagot dito pero nag-aangking, makakapunta ako sa langit, maliligtas ako, o, natanggap ko na ang kapatawaran ng mga kasalanan, ang mga pahayag na ito ay mali.
야, 나 구원받는다. 나 죄사함 받았다. 이렇게 얘기된다는 것은 전부 잘못된 어떤 표현이라고 볼 수 있겠습니다. 오늘날 하나님께서 유월절이라는 이 생명의 절기를 왜 우리에게 허락해 놓으셨는가?
Pag malinaw nating naunawaan ang dahilan kung bakit ipinagkaloob sa atin ng Diyos ngayon ang kapistahan ng buhay na tinatawag na Paskwa,
이걸 분명히 알게 될 때에 영원한 천국과 에덴 동산의 생명과의 비밀이 바로 이 유월절이라는 진리 속에 감춰져 있구나 하는 사실을 깨달을 수가 있습니다.
mauunawaan natin na ang lihim ng walang hanggang langit at ng punungkahoy ng buhay na nasa halamanan ng Eden ay nakatago sa katotohanan ng Paskwa. Sa sangkatauhan, na naging mortal matapos kumain sa punungkahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama, hinayag ng Diyos ang katuruang ito, kung kakain kayo mula sa punungkahoy ng buhay, magkakaroon kayo ng buhay na walang hanggan.
자, 선악과를 먹고 죽게 된 인류 인생에게 하나님께서는 생명과를 먹으면 영생할 수 있다는 이와 같은 가르침을 일깨워 주셨는데요. 생명과의 실체가 무엇인지 요한복음 우리 육 장 열어보도록 합시다.
Buksan natin ang John chapter six, para makita kung ano ang realidad ng punungkahoy ng buhay.
육 장 오십삼 절입니다.
Chapter six verse fifty-three.
예수께서 이르시되 내가 진실로 진실로 너희에게 이르노니 인자의 살을 먹지 아니하고 인자의 피를 마시지 아니하면 너희 속에 생명이 없나니라.
Sinabi nga sa kanila ni Jesus, katotohanang sinasabi ko sa inyo, malibang inyong kainin ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, wala kayong buhay sa inyong sarili. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may, ano?
내 살을 먹고 내 피를 마시는 자는 무엇을 가진다고요?
Buhay na walang hanggan. Sa halamanan ng Eden, ano ang kailangang kainin ng isang tao para magkamit ng buhay na walang hanggan?
자, 에덴 동산에서는 뭘 먹어야 영생한다고 했습니까?
Sinasabing kailangang kumain mula sa punong kahoy ng buhay para magkaroon ng buhay na walang hanggan.
생명바를 먹어야 영생한다고 했는데 요한복음 육 장에 와서는 예수님께서 인자의 살을 먹고 인자의 피를 마셔야 영생한다고 했습니다.
Sa John chapter six, sinabi ni Jesus na, dapat niyong kainin ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, para magkaroon ng buhay na walang hanggan.
하나님께서 인류 인생에게 영생 주시는 방법은 한 가지입니다.
Iisa lang ang paraan kung paano ibinibigay ng Diyos ang buhay na walang hanggan sa sangkatauhan.
하나의 거기를 우리에게 허락을 하셨는데 그 비유의 실체가 무엇인가 보니까 예수님의 살과 예수님의 피를 먹고 마셔야 어떻게 한다고 했습니까?
Pinagkalooban tayo ng Diyos ng iisang daan, at ano ang realidad ng talinghagang ito? Ano ang mangyayari pag kinain natin ang laman ni Jesus at ininom ang kanyang dugo?
영생을 얻게 될 것이다 하고 했습니다.
Sinabi niyang, magkakaroon sila ng buhay na walang hanggan.
그렇다면 예수님의 살과 피는 에덴 동산에 비유되어 있는 생명과입니다.
Kaya ang laman at dugo ni Jesus ay kumakatawan sa punong kahoy ng buhay sa halamanan ng Eden. Ang realidad ng punong kahoy ng buhay ay ang laman at dugo ni Jesus.
생명과의 실체가 예수님의 살과 예수님의 피입니다.